I-prepare na natin yung ating lulutuin. Ito yung tirang tilapia, 2 piraso lang. Sa sarsyado natin. Para maiba naman. Nagtimpla tayo ng Bear Brand Choco. Bear Brand Choco na lang kasi ubusan pala ako ng kape. Gusto ko kasi yung black coffee. Eh wala. Milo naman na nandito. Lagyan na natin ng hot water. Ang ating Bear Brand Choco. Na. Dan, tapos, sunod natin lutuin is yung lutuin natin yung sarsyadong tilapia. Konting oil lang. Buti may natira pa akong egg. Kala ko wala. Gisa-gisa lang natin yung kamatis, sibuyas, bawang. Pag okay na yung kamatis at sibuyas, bawang, lagay natin yung leftover natin tilapia. Tapos lalagyan natin yan ng 1 cup na water. Water from gripo. Yan, antayin lang natin siyang kumulo. Kumulo ng kumulo. Lagyan na rin natin ng pepper. Ayan, magic.
Cover muna natin para kumulo. Habang pinapakuluan natin yung ating sarsyado, hugasan natin ating mga pinagamitan para hindi makalat. Oops. Yan, okay na yung sarsyado natin. Lagyan natin egg. Tapos konting kulo na lang to. Luto na. Next natin is yung piprituhin natin sinaing na tulingan. Ito na siya. Lang. Yan, mainit na yung pan. Lagyan natin ng oil. Konti lang oil. <clears throat> Saka lagay natin yung tulingan. Sama natin yung taba. Ay, taba. Ulam season. Lagyan natin ng sugar. Baliktarin natin. Oh my God. Ah. Ah. Talsik.
Yun ang ayaw ko, yung talsik ng mantika. Ayan, patayin na natin guys kasi okay na siya. Dito na rin tayo magluluto ng sinangag sa pinagprituhan ng tulingan. Kasi mas malasa, para malasa. Ouch! Dito na rin tayo magluluto ng sinangag. Ihalo natin yung taba. Oh, sobrang lambot ng taba. Nadudurog na. Ihalo natin sa sinangag. Masyado yata madami. Try natin gumamit nitong ginisa flavored seasoning mix. Pang ano siya talaga, liquid seasoning mix pang sinangag. Try natin kung masarap. Para siyang nagiging Java rice. Nagiging yellow yung, para siyang siguro chicken oil to. Ayan, malapit na ito maluto. That's all for now, guys. Thank you for watching. God bless.